Senyor San Miguel Santiago, pudera mo po ako at ang aking buong pamilya at kargada at ang pinandungan. Madili na mapasukan sa masamang sakit puder, panalangin sa tardar, sa pitong anak angin sa langit, tulungan mo kami. Orasyon na tardar. Amang Bernabal, Santong walang kamatayan, iligtas mo po kami sa aming mga kaaway. Kuberal Mulok Miram Abdukan Santisimam, Ro Akjusnom Itom Bisum Sikretom Umali, Devers Kamor Santik Igmak, Igulom Istuna Ispagala, Ruino Sagra Kait Quit, Yum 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 Yum, Gusom Kait Niyum Niyum Igusom, Pisom Sisom Pixom, Renixim Rikim Purim, Hukmanumamunggram, Grente Ninatak Pampanabal Akmatom Akwika Monsium, Paap Mumom Salbom, Aktom Nobis Gusom, Renibatom Jabnorum, Argatos Vasilium, Kapakusi, Sin Modal Abal Pechu, Ahera Abdukan Bukabit Bukato Birubam, Emin Ifae Mae Salvami. Tulungan mo po kami, Senyor San Miguel Santiago. Puderan mo ko pamilya kargada at pinandungan. Madili mapasukan sa masang sakit puder. Panalangin sa tartad sa pitong arkangel. Sa lupa sa langit, tulungan mo po kami. Okay, I wish you, sir. Wish na kita. Gagamitan natin ang agimat ng wishing stone. Bumalik si sir sa akin, ngayon magpadasal ulit. Okay, I wish you. What is your company? Simay, I wish you. Simay, sa umaga sa pagising, nag-wish ka pa ba? Hindi na. Minsan. Minsan. Sa umaga sa pagising, hiling sa puso, sa isip, sa Diyos. Likha ka ng kalikasan, tulungan mo ako. Ikaw ang buhay na bato mutya. Gamit sa kalinisan na may kapangyarihan, tulungan mo ako. Sa pagising sa umaga, wish mo, ikaw ang buhay na bato, tulungan mo ako sa aking pag-apply ah, sa aking company, C M I, nga mabigyan ako ng proposal. Sa aking pag-propose sa principal, maprubahan. Mabigyan ako ng medical, Pitor Kasi, makapirma ako ng kontrata, makapasok sa P, maprubahan. Mabigyan ako ng ticket, by title, lahat na madispatch, matuloy. Tulungan mo rin ako sa mga taong kausap, pabaitin, ligtas sa aking pamilya. Sa pagsampa sa barko, nagpapasalamat din ako na nakasampa ako sa medical, pumasar lahat. Okay, I wish you C M I para sa pangalawang sakay ni Sir. Ikaw ang buhay na bato mutya. Gamit sa kalinisan na may kapangyarihan. Tulungan mo si Sir sa kanyang company C M I nga mapropose na sa principal, maprobahan. Mabigyan ito ng medical paperwork. Pirma ang kontrata, ticket, patete, lahat na na madispatch, matuloy. Lahat ng taong kausap pabaitin. Iligtas mo ito sa sakit ni pamilya. Ikaw ang buhay na bato mutya. Gamit sa kalinisan na may kapangyarihan. Tulungan mo si Sir.
Tulungan mo po si sir. Tulungan mo po. Okay. Hindi nagalaw ang agimat dahil hindi nagwiwis. Ilang buwan na hindi nagwiwis? Isang buwan na, dalawang buwan, tatlong buwan. O kailan lang. Mangako ka nga magwis ka, muandar ang akong agimat. Mangako si sir nga magwis siya, muandar ang agimat. I wish you, C M I. Ikaw ang buhay na batumutya. Gamit sa kalinisan na may kapangyarihan. Tulungan mo si sir sa kanyang kapanay C M I. Nga mapropose sa principal, maprobahan. Mabigyan ng medical petor, pirma, kontrata, ticket, patiti, lahat na madispatch patuloy. Lahat ng taong kausap mabaitin. Iligtas mo sa sakit ng pamilya. Ikaw ang buhay na batumutya. Gamit sa kalinisan na may kapangyarihan. Tulungan mo si sir. Okay, nangako siya nga magwis siya na andar ang akong agimat. Makasampat si sir sa pamagitan ng aking mutya nga buhay na bato. Nakapagwis siya, muandar ang akong agimat. Ito ang tinatawag nga regular agimat. Isa ka wishing stone, isa ka sinukuan with bagin cross, and then isa ka tikom bibig. Meron siyang tinatawag nga regular agimat with tikom bibig. Isali niyan dito. Okay, dasalan natin. Ngayon, tanungin natin siya kung mag-upgrade ka ba ng agimat. Meron dagdag sa hanap buhay. Tagusan, bato walang putol, nangka at kapit ang wala sa'yo. Ito ang wala sa'yo ngayon, kapit. Nakita mo yan? Ah, kinapitan na. Kapit ka sa trabaho, kapit ka sa barko, hindi ka mahulog, hindi ka palisin sa company dahil may kapit ka, puputulin yan. Kung gusto mo yan. Wala ka pa pira, pwede sa donasyon kung gusto mo. Pagdodonate ka na lang. Puputulin natin to para sa donasyon. Para meron ka nito kapit. Pasakay ka talaga.
Eh, ilang buwan pa lang. Nauwi na kami.
Sama ko na itong kapit. Donation lang para meron ka kapit. Malakas yan ha. Kargahan natin ng dasal. Okay. Kargahan na ng dasal ang kanyang agimat. Sunod yung langis, magbibigay rin tayo ng langis. Ito yung langis niya. Banayan puro. Ito yung takip. Okay, sindi tayo kandila para mabigyan ng buhay ang gamit.
Diyos makagagaw, mama na mo lang itong tagyan imong kinabuhi. Nagpasalamat kami, Diyos ko, gitaga mong dugay sa among kinabuhi. Hatagi kami, Diyos ko, lunsay sa paghunaw ng ang tanang tulumanon nagagikan kanimo. Giampo ang kusog sa kasing-kasing. O Diyos ko, buboy sa mong dugo, bulig ko sa imong gahom. Ug sa imong kamot, imo ko pakapandungan. O Diyos ko, mga dautan nagapaabot sa paglaglag kanako. Babagi sila, Diyos ko, akong imong anak, imong pagalwason. Amin, Isus, amin, Isus, amin, Isus. Testamento sa Diyos Aman Confiteor. Confiteor Deo Omnipotenti Batae Semper Virgini. Beato Sancti Sanctis Pater Peccabini Misisationi. Verbum mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo Virginem, Beatum Maculum Petrum Paulum, Omnis Sanctus Tibi Pater Orari, Premi ad Dominum Nostrum. Act of the Completion, Señor Jesu Cristo, Dios que todas las cosas, a mi depósito de corazón, de haber cometido mi comporla, San Pasión mi de gracia, y mi dari para preservar en santo servicio sa fin de vida. Amin. Credo in John Patrick Cortero Christum Filio Sanicum, Dominum nos Espiritu Santo, nato Pilato. Sepultus imperos, di Patris omnis Credo Spiritum, Sanctum Sanctam Ecclesiam Catholicam, Sanctorum Communim Peccatorum, Carnis in aeternam Amen. Pater nos fiat voluntas sicut in caelo, et in terra panem nostrum quotidianum, da nobis debita, sicut dimittimus nostros inducas et malo. Amen. Ave Maria, gratia plena dicta fructus tui Iesus. Santa Maria, Mater Dei Amen. Gloria Patri, Gloria Patri, Spiritu Santo, sicut in in saecula saeculorum. Amen. Pag-ampo Santo Cristo, Dios, Dios, Igosum, Kabilit Converge Convertatis, Verbum Dios Igosum, Apic Mebil Gai Misus Ex Miniram, Jesus, Jesus, Jerusalem. Amahan mo nakasalangit, pagdaygon ni imong ngalan, matuman pagbot sa langit, ang katus matag adlaw, yatag adlaw, di kami tugyan sa mga panulay. Luwasa kami sa kadautan, amin. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Igampo mo kami sa oras sa among ikamatay. Amin. Jim Omti, Jim Omti, Jim Omti. Jesus Emmanuel, Messiah, Omnipotent.